Kita minumura eh.
Minura mo kami!
Ha?
Oo.
Tanginang trabaho ito.
Oo.
Trabaho ba yan?
Oo.
Ikaw ba yan?
Oh, trabaho ba yan? Mm. Bakit ikaw ba nagpapasweldo sa amin? Ba't mo kami minumura? Hindi ka pala magpapasweldo, mura ka ng mura sa amin.
Project ko ito.
Huwag mo kami minumura, hindi naman pala ikaw nagpapasweldo eh.
Hindi ako magmumura sa'yo.
Minura mo nga kami.
Hindi, gumagala ako.
Dayo ko lang rito.
Ako ang nagbibigay ng trabaho
Huwag ka nagmumura.
Ikaw nagbibigay ng trabaho.
sa inyo.
Kung wala ka rin sa Gapan, wala kang trabaho rito.
Huwag ka nagmumura rito.
Ano?
Ano?
Oh, huwag ka nagmumura, ba't nagmumura ka?
Kaya video mo.
Eh, tanginang trabaho yan.
Ha?
Hindi ikaw.
Oh, yan, tangina, ba't minumura mo kami? Ba't minumura mo kami?
Hindi ikaw ang minumura ko.
Oo, ikaw nagmumura kayo sa amin.
Minumura mo kami lahat dito. Minumura mo kami lahat.
Oh, yan trabaho.
Minumura mo kami lahat.
Mali ang trabaho niya.
Yung mali, huwag hindi mo ka dapat murahin.
Mali!
Ba't minumura mo kami?
Bakit? Ikaw bang minumura?
Lahat kami rito.
O, sino? Ikaw minura mo kami
Kami lahat.
Yung trabaho niya ang minumura ko.
kanina.
Loko, manong mali?
Mali!
Kami minura mo rito, nakabidyo ka na kanina pa.
Dadalhin ka namin kay Congressman. Kala mo, di ka, tiga rin
Aba!
Lalayas
lang kami.
Sige, sige!
ka rito, putang ina mo.
Oo, sige.
Sige.
Alis na, alis na!
Bayaran mo kami.
Babayaran mo muna kami bago kami malis din eh.
Hindi ako magbabayad sa inyo dahil...
Oh, eh ba't ikaw nagagalit?
Ha?
Ba't minumura mo kami? Hindi ka pala nagbabayad.
Dahil project ko to.
Project mo nga, pero kung kami mumurahin.
Oh, project mo pala eh. Kausapin mo kami na maayos.
Hindi kita minumura.
O, ma, hindi mo kami namura.
Itong trabahong to mali.
Eh,
Eh, minumura ko yung trabaho.
kami ang minura mo kanina.
Ha?
Kami ang minura mo.
Ko ba natangina ninyo?
Oh, sinabi mo.
Oo, sinabi mo.
Sinabi ko.
Sinabi mo.
Oo. Kanina pa nga sinabi pa kaming mga, wala kaming utak eh. Sabi mo pa nga eh.
Mali kayo, mali kayo.
Mali.
Mali ah.
Sige!
Lalayas ka rito, tagagapan na kami.
Wala kayo. Ay, kahit na tagagapan kayo, ah, wala akong ginagawa na sa inyo.
Para kang ano ha.
Ako ang nagbibigay ng trabaho sa inyo.
Kahit kay Mayor Joy, hindi ka nag-ano, hindi mo lang ginagalang mayor namin, minumura mo pa kami, mga tigagapan.
Hindi kita minumura.
Ano? Oo.
Mali!
Hindi kita minumura eh.
Minura mo kami.
Ha?
Oo.
Tanginang trabaho ito.
Oo.
Trabaho ba yan?
Oo.
Ikaw ba yan?
Oo. Trabaho ba yan? Mm. Bakit ikaw ba nagpapasweldo sa amin? Ba't mo kami minumura? Hindi ka pala magpapasweldo, mura ka ng mura sa amin.
Project ko ito.
Huwag mo kami minumura, hindi naman pala ikaw nagpapasweldo eh.
Hindi ako magmumura sa'yo.
Minura mo nga kami. Minura mo kami eh.
Eto sa pula itong mga ito.
Oh, bayaran mo kami.
Bayaran mo kami!
Bayaran mo kami.
Alis kayo.
Bayaran mo kami.
Sige, sige, si Junior.
Ayan o, ayan po, minura kami mula ulo hanggang paa, Mayor Joy. Congressman Emeng oh. Minura kami.
Huwag kayong magsisiga-sigahan sa sarili.
Mayor Joy, ayan po, minura po kami niyan, yung babae na yan.
Kami
Di man pala siya nagpapasweldo, minumura kami.
At sinabi ko, tanginang,
Oh, oh tangina nyo, sabi mo.
tanginang trabaho ito.
Ala, sinabi trabaho, kanina, ala ka sinabi.
Trabaho. Pumunta kayo sa lawyer ko at doon kayo mag-complain.
Hmm. Di na. Ba't lawyer pa? Ikaw ang patatawag.
Ha?
Ang tatapang ninyo! Ay, sinicheck ko lang kayo kung paano kayo magtrabaho eh. Ayaw niyo?
Dito na kayo, dito na kayo.
Hindi, minura kami, sir eh. Narinig niyo naman kung paano kami murahin kanina.
Hindi.
Tapos ngayon, yung trabaho raw minumura.
Kaya na kayo. Oo, ako nakakausap sa mga tao.
O, ayan, ayan po, oh, pinipigilan po siya.
Teka, teka.
Oh.
Nakikipag-usap ako. Umalis kayo dito sa site. Ano ba ang ginagawa ninyo?
Ayan oh. Oh, ayan oh. Ayan oh.
Ay, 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 ay.
Ayan po siya, oh. Galit na galit. Mura ng mura po sa amin.
Bitawan mo ako. Nyeta! Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Maglalakad ako. Ha? Site ko to. At yan ang Chinese. Ayan ang turo ng Chinese. Tatlo-tatlo ng ano. Agkama uloy.
Hmm, ayan oh, ayan Mayor Joy oh.
Wala, huwag kayo papasok sa site na to. Ano ang ginagawa ninyo?
Hmm. Mali eh. Paano naging mali? Eh, pwede naman kaming sabihan nung, nung nagpasok sa amin na mali. Eh, ba't siya pumunta rito at mumurahin kami?
Chinese! Kaya
Maayos yung trabaho namin, oh. Ayun oh, ayun oh, tinaboy na. Alam na po siya ang mali siya eh. Minura po kami mula ulo hanggang paa eh. May Bongbong Marcos pa po siyang tinatanong, tina, sinasabi eh. Andito sa sila sa lalawigan ng Nueva Ecija eh. Bongbong Marcos pa raw po eh.
Parang walang isip.
Oh, wala raw kaming isip oh. Naririnig niyo ba?
Ipakita ninyo yan sa scale kung may isip yan ang nagagawa niyan.
Oh. Ayan, ayan. Tingnan niyo po. Pakinggan niyo po.
Ano, bibitbit kayo, tig isa-isa. Tapos ano?
Ayan, ayan po siya oh.
Tapos bibitbitin nyo ulit, babalik kayo doon.
Ah, punyeta raw. Punyeta oh. Punyeta pa.
Ano bibit-bitin eh, ayun na nakalatag na lahat. Ang gusto pa lang niya mangyari sabay-sabay. Oo. Hindi pa pwede sabay-sabay, magkakatulog.
Ayun oh, sinapok na. Nagsut nagsuntukan na po silang mag-inaw po yata oh.
Tsahin.
Magtsahin. Ayun po, oh. High blood na high blood po pala. Nangungontrata pa rin yan eh. High blood naman po pala.
Dali natin kay Mayor John yan yan. Parang sa pool yan. Oo. Pool yan, pare. Magmamakawa pa nga sa